Hello, Mami?
Daddy, naistorbo ba kita? Sorry ah. I just wanna know kung nasa shop ka na.
<laughs> That's a first. Di mo naman gawain na i-check ako, Mami, ah.
Ay, nako. Sisihin mo si Vicky. Yung topic kasi namin kanina si Kuya Manny. Eh, nabanggit nga na pare-pareho daw ang mga lalaki. Madaling matukso, kaya madalas nagkakasala. Sorry ah. Medyo napraning lang ako eh. Ba't ba kasi ang aga mo umalis kanina? Mamaya pa naman yung client meeting ninyo, di ba? Saan ka ba nagpunta?
Demi, dumaan lang kasi ako ng simbahan. Actually, pabalik na ako ng shop eh. Kaso nung pagkapa ko ng wallet ko, nawawala. Nahulog ata kanina, kaya babalikan ko na lang doon sa simbahan ngayon.
Ganun ba? O sige, bilisan mo na para makuha mo na yung wallet mo kaagad. Kita na lang tayo mamayang gabi. I love you.
I love you. Mami. Narinig mo naman siguro kung bakit ako bumalik. Siguro nasagot na nun ang tanong mo.
Sige, mauna na ako ah.
Sige.